Queenay, pwede kang magpa-deliver sa iyo ng kape. Yon, inay, sabi din kung pwede daw ta- siya deliver ng kape. Ay, ano kung kape?
Ano bang kape naman?
Di kita may kape naman. O, di syempre yung kape sa atin.
Yan naman.
Tawarin naman kayo, inay.
Ay, ay, ay.
Kung pwede. O, pumayag kayo. Tari, eh, ano, pira, pira.
Eh, eh, pera, pera. Paano mo i-deliver? Itanong mo kung taga saan niya.
O, ay, taga saan ka baga? Ikaw gay malapit laan.
Baka eh, baka nasa dulo, baka nasa dulo ng Pilipinas.
Din sa Batangas o kaya sa Lipa. At dapat naman, kapag ikaw ay u-order ng kape, dapat yung madami agad. Hindi po pwedeng isa laang.
Ay,
Dahil kapag isa laang, aba, ilugi pa sa gas.
at saka baka nga nasa dulo ng Pilipinas, ay paano ba?
Ay, kaya nga, kaya nga tinatanong ko muna, inuutita ko muna kung siya'y taga saan.
Panis na ang kape bago makarating.
Oh, i-comment.
At saka eh, ikaw ga naman, hindi, hindi, <laughs> hindi ka ga naman makapasyal na lang sa kape naman.
Ah, totoo, ba naman kayo totoo pa nakasalmay? <laughs>
Kung may pumunta na raon at nang masarap higupin ang kapeng mainit-init.
Kung, oho nga, kumpara sa pag-i-deliver, malamig na, tunaw ng yelo.
Tiga. Malamig na ya. Ah, wala, ano yaon? Ano bang kape ang gusto niyan?
Ay, hindi, di, ay, wala mas sinabi eh, kung mainit o ano, eh, basta kape.
Ay, sa bagay, oo nga.
Oh, eh di ka, pag dinibiran mo ga ng maraming yelo, eh di mamaya pag makarating sa kanila, eh, tunaw na. Mm.
Ikaw yata ay pinapawis.
Naku, talagang pinapawis daw ako. Oily laang, hindi pinapawis.
Ay, ay, ay pinapawis ka eh. O parang ano, tigbi-tigbi ng pawis mo yata diyan.
Biga nga, big, ala naman.
Hoy, ma malambot ang ating tisyong iyan, di mo ga alam.
<laughs> Kita ninyo, ako'y oily.
Yan, pag gusto niyo ng, teka, pag gusto niyo ng malambot na tisyo, aray niyo gamitin, yan.
<laughs> Biga ko tinutulak na inyo.
Mm.
Jillian Skin.
Napakalambot na rin, napaka, ay, oh, pinapawis ka eh.
Napakadami pati nitong laman. Ite, <laughs> ite ka, tinitingnan ko, eh, bigla kakainin niyo pa, ay, pahawak sa akin ito.
Tama na yan. Ay, baka pag, pag napalapit naman niya sa'yo, uubusin mo.
Oo, ubusin.
Ay, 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 ay.
Nakalagay din ni, oh, three hundred eighty sheets. Ayan, three hundred eighty sheets. So ito, malambot siya and hygienic. Ayan, oh.
Tama na, dini na. Baka maubos, ari inuutay-utay ko pa.
Okay na. O, ina, hindi naman yan atin at din sa mga inay.
Akin yan ha, dinadala ko yan dito at gawa ng pagkangatay pawisan.
Ah, dalago yan. Ay, bigla nga kayo nakasalamin pa. Totoo naman kayo.
Wala, nakita ko din sa ibabaw ng lamesa eh.
Legit to. Sobrang bango, kapit sa balat, and nagtatagal talaga yung amoy. Nako, legit na legit na napaka long lasting ho ng pabangong ito. Biro niya sa napakamurang halaga ay talagang kumakapit ang amoy. Hindi lang sa balat, kundi pati sa damit. Areho ang saksi. Ang aking lola dahil ho areho ay nagbebenta din sa amin.
Tunay yan, madaming nabili sa akin yan. Basta linggo-linggo ako naglalako, madaming nakuha, nababanguhan.
Oh.
Nalabhan na daw ang damit, ay mabango pa.
Are, may kwento ako sa iyo, may kwento ako sa iyo, Queenay.
Oh. Ano naman kwento ninyo? Oh, anong kwento ninyo?
Yang kita mo ga yung mag-asawa ni, yung si, hindi ko na totoong papangalanan kung sino.
Oh.
Basta si Juan at saka si Petra.
Oh.
Eh, maghihiwalay daw dapat.
Mm.
Kung pag nag-aal sa baluta na, ay ngayon daw ang ginawa ng babae, nagligo agad, tas nag-spray niyan.
Bakit? Oh. Oh.
Ala, eh, di ka di, habol kay kay naman yung asawa at sabi, huwag ka nang umalis.
Sabay parang siksik sa asawa. At yung ano.
Oo, oh, at namamanguay ang asawa. Kaya malaki ang nagagawa rin pala niyan J Fragrance na yan.
Ayo. Oo. Ma- malaki din ang naitutulong.
Oo, magkakahiwalay nin dapat inong naamoy, nag-spray ng pabango.
Oh.
Mm.
Ah, eh, lasa ko.
Ay, ewan ko naman.
Talagang ano yan.
Ah, diga.
Ay, mabango naman nga talaga eh.
Eh, nagkakabango nga ni tunay yun na, tunay yun. Nagkukwento sa akin.
Ang bango. Ang bango naman nga talaga na rin.
Sabi, wag lang, wag lang ni,
Al alam ninyo, ariho ay paubos. Tinan ninyo at wala na naman na rin kalaman-laman ay kakaunti na.
Oh, kalalaki ng kinakain.
ano,
Ari nga ho pala ay J Fragrance na Charm Scent.
sino kasama?
Meron naman ho ang iba, ang paborito ay Adore at saka Glamour. Na napakabango rin talaga.
Talagang katakawan na naman ito ng ito.
Ano ho, sa mga hindi pa nakakasubok di yan ng J Fragrance na pabango, aba, ano pang hinihintay ninyo? Abay, kayo mag-umorder na di yan.
Ba't eh, may palaman, ayan eh, wala.
Tamang-tama ho ito dahil magpapasukan na. Ayan, pabangon para sa mga bata. Dahil napakamura lang ho talaga nito. Ano, kaya i-check out nyo na yan diyan sa aking yellow basket. Alam nyo, feeling ko, ito na yung in-order kong ano. Ito na yung in-order kong medyas. Dahil diniga naman ho sa amin, ay parang kinakain ng medyas. Aba, ay biruin ninyo, kunyari halimbawa kakabili lang namin ngayon ng medyas. Ano kayo ito sa mga susunod na araw, nalilipol na ang mga medyas. Ay ngayon, tinan ninyo, umorder ako ng napakaraming medyas. Ayan, oh. Mm. Samahan ninyo ako, bilangin ito. Oh, isang pares, dalawang pares, tatlong pares. Teka, titingnan ko muna kung aray tama ang size na nabili ko. Parang mali ata. Eh, pagkakaliit na ray. Naku po, ay maliit ito'y putsaks lang sa akin. Pero ayos na. Oh. Ayos naman. Oh, di puts, parang putsaks. Hindi nga lang siya mahaba. Kagaya ng garne. Pero alam niyo may pamimilian naman din ng size. Mali lang ang size na napili ko. Pero ayos na din ito. twelve! twelve pairs ng medyas. Tinan nyo naman. Oh, napakaganda. May kulay puti. Tapos, syempre, merong kulay itim. Mm. Ayan, oh, ayos na ito. Mm. Diga. Oh. <laughs> Ang pangit ng paa ko. Sa mga tatanong ko, ang size ng paa ko ay size eight. Size eight ho ang paa ko. Ayan. Eh, maliit ang akin napili ay small. So, kung kayo bibili, siguro mga medium or large ang piliin ninyo. Kasi, ito, una, paliit lang yung order ko. Pero okay na rin siya. Hindi na masama dahil ako naman, di naman din ako mahilig talaga yung nagme-medyas talaga ng mahaba hanggang din eh. Yung mga hanggang dyan. Ako, kapag nagme-medyas, medyas, medyas, usually, ay garni lang talaga din nga ang gusto ko. Yan, ganyan lang. Mm. Tada! Alisin ko nga.
Tada! Oh. May iba kapag natutulog, gusto nila nakamedyas. Ang inay, mad- pag kunyari lalo taglamig, gusto niya kapag siya ay natutulog, gusto niya nakamedyas. Ang pangit kasi ng paa ko. Teka nga. Hmm? Ayan, uulitin ko ho, kapag kayo ay o-order ng medyas dine sa aking yellow basket, siguro mas okay na ang piliin nyo ay mga large o kaya medium. Mas okay siya compared sa na-order ko. Pero napakaganda na nito. Napakaganda naman ng quality dahil, tingnan nyo naman, oh. Ah, twelve pairs na siya. Nakakatuwa naman na twelve pairs. Marami ng medyas. Shout out sa mga kapatid ko na umuubos din ng medyas ko, na gumagamit din ng medyas ko. Ayan. Please lang, uh, ingatan nyo po yung mga medyas na binili ko. Ha? Ayan. Thank you. Oh, sa mga nangangailangan ng medyas dyan, mag-check out na kayo dyan. Bilisan nyo na. Halagang one thirty-five pesos lang yan. Hmm?